Nag-trending yung Fatiha mo eh.
Ito nga pala ang isa sa mga estudyante namin dito sa Halaka Ali Yusuf for Wahyain na si Abdani Daud. Si Abdani ay isang porsigidong estudyante na kahit hirap sa pagbabasa at pagkakabisado ay pinipilit talaga niyang matuto at napakabait din na bata. Hindi ko lang alam kung mabait din to sa bahay nila. <laughs> So by the way, hindi ko na namalayan na nagtrending pala yung isang video namin na in-upload ko na tinuturuan ko siya sa Suratul Fatiha at umabot nga ito ng one hundred thousand plus views at twelve thousand likes. At kung bakit ito nag-viral ay eto at panoorin nating lahat.
Abdani, iwasan mo yung al-ha. Al. Dapat al-ha. Ikaw nga al-ha.
Alha.
Ah, wag al. Wag al-ha. Al-ha. Patigilin mo yung L. Al-ha.
Alha.
Wag mong al. Al-ha. Wag mong iganon. Al-ha.
Alha.
Yun. Alhamdu. Ah, al.
Alhamdulillah.
Binibitawan mo kasi yung lam.
So kung mapapansin natin ng video ay wala namang nakakatawa o di kaya wala namang kahit na anong bagay dyan na dapat ika-trending ng video na ito. Pero ang inisip ko siguro marami nakarelate dahil nga sa ito ay Suratul Fatiha, kaya marami nag-share at marami nakakuha ng aral dito sa pagtuturo natin ay shinare nila para malaman din ng ibang mga makakapanood. So ito ang dahilan siguro kung bakit umabot ito ng one hundred thousand views. Sa mga nais makapanood nito ng kabuuan ay nandyan sa comment section ng link, i-click nyo lang yan para mapanood nyo at makakuha din kayo ng aral. So yun, mabalik tayo kay Abdani. So ngayon ay araw ng Sabado, araw ng pasok nila. Kaya naman pinatasmi ko sa kanya ulit yung Suratul Fatiha, kung nakuha na ba niya, kung nagets na ba niya yung tinuro natin na nag-viral sa kanya. So pakinggan natin at sama-sama natin panoorin.
Ah, yung Fatiha pala. Kasi nag, nag-trending yung Fatiha mo eh. Eh ngayon, dapat updated na tayo kung nag-improve na ba yan.
Kaya ko yan.
Ah, sige. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hmm.
Al
<laughs> Oh, bakit? Sabi mo, kaya mo eh.
Kaya ko yan.
Sige. <clears throat>
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Ayun. Ulit, baka tsamba lang yun.
Kaya dyan.
Sige. Ah, alha.
Alhamdulillah. Ay.
Ha, ha, maliit yung ha.
Focus ka dyan.
Alha.
Alhamdulillah.
Hindi, liitan mo yung ha. Yun.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Ganon din sa Rabbil. Dapat hindi ganon sa Rabbil. Rabbil. Da, kung paano mo pinigilan yung alha, dapat ganon din sa Rabbil. Sige.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Yun.
So ayun, malinaw naman na nakuha niya yung sa alhamdulillah, <laughs> pero hindi na inakalain na ganun din pala sa Rabbil. Pero ganun pa man ay nakuha din niya, napakadali niyang turuan, napakabilis niyang turuan na kung saan nawa ay lagi siyang panatilihin ng Allah subhanahu wa ta'ala na masunurin at masipag at porsigido na magkabisado sa banal na Quran. At inshallah, dalangin din natin sa Allah na maging hafiz kayo balang araw. Allahumma amin. So inshallah, wag po natin kakaligtaan ang pag-share sa video natin na ito upang sa ganun makapagbahagi din tayo ng kaalaman, matuto yung ibang makakapanood sa video natin na kung saan maaaring makakuha tayong lahat ng gantimpala sa video na ito. At inshallah, sa lahat na mag-share dito ay mapapakinabangan natin ito, pati na ang mga estudyante natin, dahil anuman ang earnings na papasok sa video natin na ito ay para din ito sa mga batang estudyante natin. Inshallah, ibibili natin ang mga pagkain, merienda, o kung aabot man ay bibili natin ang mga kagamitan nila na mapapakinabangan nila balang araw, inshallah. Hanggang dito na lang. Shukran. Wassalamualaikum.
Mohammad Cana Elm Clips. Mohammad Cana Elm Clips.